Magandang kaliwanagan po mga kapatid. Aray, kagigising ko lang po. Ayun, nasa Pangasinan na po kami. Ayun, nasa Pangasinan na po kami sa aming mga kapatid. Tapos dito po kami natulog kagabi. Yan ang aking kapatid na si Violeta. Good morning!
Ala, papulot kayo man si charger yun.
Good morning everyone! Magandang kaliwanagan. Ito, nasa Pangasinan na po kami at the same time. Tingnan po natin sa labas.
Naka-live ka ba?
Ay, sige. Good morning. Nasa Pangasinan po kami ngayon.
Good morning! Magandang kaliwanagan po mga kapatid. Nandito po kami ngayon sa bahay ng aming kapatid dito sa Pangasinan na kung saan kami po ay magbabahagi at hahaplos. Kami po na magkakapatid na uh, kapanaligan po mga kapatid. So magandang kaliwanagan po sa inyong lahat. Manalangin po tayo kay Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Hesus sa kalangitan, at ganoon din po isama natin ang lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Lahat ng banal na anghel sa kalangitan.
Maraming salamat mga kapatid sa inyong pag-subscribe at pagtangkilik sa YouTube channel na ito ni Doc Hero. Napakapalad nyo mga kapatid sapagkat nakikita nyo ang aming mga uh, ginagawa sa paghahaplos, pagbabahagi, naririnig din po ninyo ang kanyang mga binabahagi at aming binabahagi sa pamamagitan ng maliit na bagay na ito dito po sa YouTube channel ni Doc Hero.
Yes. Kaya siwalat po natin.
Magandang kaliwanagan po mga kapatid, nawa po ay i-share din po ninyo upang ang mga iba na hindi nakakarinig nito, na hindi pa nakakapanood, ay mapanood din po nila upang makatulong po tayo sa kanila mga kapatid.
Siyang po.
Hindi lang po sa inyo, sa pansarili nyo, kundi sa lahat po, kahit po sa iba-ibang uh, uh, bansa.
Mm-mm.
Dahil hindi lang po ito para sa Pilipinas, para po sa lahat. Sa lahat po ng mga nakikinig ng tao sa kanilang puso, sa kanilang pagdadasal, ay nasa kanila rin po yung kagalingan. Kaya yung binabahagi namin mga kapatid ang tamang pagdadasal, nakalahad ang kamay, nakatingala sa langit, ang tawagin ay ang liwa, amang liwanag sa kalangitan, amang Hesus sa kalangitan, at ganoon din po ang lahat ng mga banal na anghel sa kalangitan.
Mm.
Shout out to my husband Kenny. Love you, honey.
Yeah. Shout out, Pangit.
<laughs> Okay, ganun.
Love you. <laughs> Ayun, salamat po, di ba?
Oo, diba?
Dito po kami ngayon.
Ang dami ko na yata nasabi, ah.
Ayun, yung sasakyan po natin. So, tara, ililibot ko po kayo.
A few moments later.
Ayun, dito po kami for today's vlog. Ay, ay, di passport na dyan ti karton. Hello, magandang kaliwanagan. Nag-ayos na po kami, mga kapatid. Ang ganda po dito. Ayan, sana all naka-aircon. <laughs> Ayan. Ito naman si Justin. Magandang kaliwanagan, haring araw sa kalangitan. So maliligo na din kami, tapos mamaya maglalakbay ulit sa, sa ibang bansa. Ito naman si Doc Aaron. Ano naman masasabi mo sa mga L G B T Q?
Magandang kaliwanagan po mga kapatid. To all L G B T Q community members, huwag tayong mangamba kung bakit tayo ganito.
Oo, siyang tunay.
Maging proud sa ating sarili sapagkat tayo ay nakakatungtong sa kalangitan.
Oo.
Kung tayo'y gagawa ng mabuti at tayo mananalig at mananampalataya sa Amang Liwanag sa kalangitan at sa Amang Hesus sa kalangitan, yan po, huwag po natin itadown yung sarili natin.
Siyang tunay. Mm-mm.
Be proud of what we are. Thank you.
Ay, ang galing.
Galing mo yan.
Six and a half hours later.
Awan una nagsurf itin eh, nagmayat ni oh. Pero di Palermo lang. Nga madamo kasla pagkwanda dyan ni oh. Ano nagmayat?
Picture ti alon basta.
Mm, sexy. Mabayat, mabali nagpicture tayo dyan ni oh, kumanin ti bato. Ay, kita tayo ti Shell, bakadda. Tignan nyo po, white sand po. Yan. Mayat. Ngam apay kas dyan, naglangsin mo. Ayun, nagmay, oh, may kana mamot. Ala, nagmayat ate ni oh, kulay green nga ba to? Ala, nagmay gayam ito. Sige, first time ko to Ilocos. Baamon. Nalabsanan mi tatay gibigan, mga kapatid. Kakabsat. Nag-Ilocano ako ka baamon ah, napigarot. Shout out sa mga Ilocano. Shout out sa mga Ilocano dyan. Wow, nadati kami. Kakabsat. Pa naman ito. Subscribe yung makano ni Daddy Pot. Oh, niya man di ko mo. Subscribe mo.
Sub- Subscribe po kayo dito.
<laughs> Opo ako.
Do Spiritual Doctor Hero.
Hero, ayun. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Ito pa one thousand na yun sa akin. Tingnan niyo po. Mabalin sa Agdigos na. Agdigos ako mamo. Hello, magandang kaliwanagan. Alam, picture maati balasang mi Hello, magandang kaliwanagan.
So, picture na kami man doon.
Ano naman po itong kabiyak?
Andi, magandang kaliwanagan, mga kapatid.
Magandang kaliwanagan.
Narito po kami sa dagat ng uh, Ilocos Sur,
Sa Ilocos.
Santa Maria.
Ano bang ganda? Santa Maria.
Santa Maria.
Hello, picturean kayo na agad ito.
Oh,
Nagala ka kumamambatumon ah.
kami
Lang. Mag-picture lang po kami dito. Nandun po yung tatlong unggoy. Nasa... Hello, kaway ko. Ala, picture na kami, mama ni. So yun, tapos na po kami nag-picture taking. Yan, yun po yung van po namin, guys.
Ay, Santa Maria. So, pupunta na ulit kami. See you na lang mamaya. Bye-bye. Saan tayo man na?
Ay, em, hawakan mo muna ta.
Aray.
Up, up, up. Dating pwesto.
Pwesto. Ang init sa labas. So, tignan niyo po, namumula na ako. Arte. Nag-arte mo.